Ang nakakagulat na benepisyo ng pagdaragdag ng pulbos na ito sa iyong kape ay nagpapakita na ang kape ay hindi lamang pampagising sa umaga para sa milyon-milyong mga senior. Maaari itong magnakaw ng iyong lakas o magpatibay nito ng mas mabilis pa sa pinakamahal na supplement. Pagkatapos ng edad 60, ang iyong katawan ay maaaring mawalan ng hanggang 8% ng kalamnan bawat dekada na nagpapataas ng panganib ng pagkatumba, bali at maaga pang kamatayan. Ngunit ito ang nakakagulat na katotohanan. Kapag isinama sa tamang natural na mga sangkap, ang parehong tasa ng kape ay maaaring maging isang malakas na gamot. Nakatago sa mga napapabayaang pag-aaral, ang mga idinagdag na ito ay napatunayan na nakakapagpababa ng pamamaga, nagproprotekta sa mga arterya, nagpapayat sa tiyan, at maging nagpapatibay sa nawalang kalamnan. Hindi sasabihin sa iyo ng malalaking korporasyon dahil walang bilyon-bilyong kita sa mga makapangyarihang sangkap na ito, ngunit ngayon, matutuklasan mo ang walong napatunayang mga idaragdag na maaari mong ihalo sa iyong kape tuwing umaga, mula 8 hanggang sa una. Siguraduhin panoorin hanggang sa dulo dahil ang ikaapat na sangkap ay napakalakas. Ayon sa isang pag-aaral, pinabuti nito ang pagkilos ng mga senior ng higit sa 40%, ngunit halos walang gumagamit nito sa kanluran. Simulan natin sa 8, cinnamon, isang pampalasa na karaniwang iniisip lamang para sa mga dessert o pangpiyesta, ngunit nagiging isang nakakagulat na sandata para protektahan ang kalamnan kapag hinalo sa iyong kape. Ang paminta ay puno ng mga compound na lumalaban sa pamamaga, nagpapabuti sa sirkulasyon, at higit sa lahat, nagpapatatag sa blood sugar, isang kritikal na bagay para sa mga senior dahil ang hindi matatag na blood sugar ay patulong na kumukuha ng enerhiya mula sa iyong mga kalamnan at nagpapabilis ng pagkahina nito. Kunin natin si Juan, 68 taong gulang, na palaging feeling pagod pagkatapos ng tanghalian at napansing humihina ang kanyang mga binti sa pag-akyat ng hagdan. Iminungkahi ng kanyang asawa na maglagay ng paminta sa kanyang kape sa umaga at bagamat duda siya noong una, sinubukan niya rin. Sa loob ng ilang linggo, hindi na siya inaantok sa hapon, magaan na ang pakiramdam ng kanyang mga binti At bumaba ang kanyang blood sugar readings ng halos 20 puntos na ikinagulat ng kanyang doktor. Lahat ito mula sa isang kutsaritang paminta araw-araw. Sinusuportahan ito ng siyensya dahil ang hindi matatag na blood sugar ay nagdudulot ng pagtaas ng insulin na nagpapahirap sa mga kalamnan na sumipsip ng sustansya. Ngunit ang paminta ay tumutulong para maging maayos ang pagbabago nito at bigyan ang iyong mga kalamnan ng tuloy-tuloy na supply ng enerhiya sa halip na biglaang pagtaas at pagbaba. Kalahating kutsarita sa iyong kape sa umaga ay sapat na, at para sa pinakamainam na resulta, gumamit ng Ceylon cinnamon na kilala rin bilang tunay na paminta dahil mas mababa ang antas ng isang compound na tinatawag na coumarin na maaaring mapanganib kung sobrang dami. Hindi tulad ng mga creamer na matatamis na nakakasama sa kalusugan, ang paminta ay walang idinadagdag na calories o biglaang pagtaas ng insulin. Sa halip ay ginagawa nitong kaalyado ng iyong metabolismo ang ordinaryong kape para sa iyong mga kalamnan. Simple, ligtas at abot kaya, patunay na minsan ang pinakamaliit na pagbabago ay nagdudulot ng pinakamalaking resulta. Pangpito ay cocoa powder. Oo, ang parehong sangkap na ginagamit para sa hot chocolate. Ngunit kapag idinagdag ng walang asukal sa iyong kape, ito ay nagiging isang nakatagong superfood. Ang cocoa ay mayaman sa flavonols, mga compound mula sa halaman na napatunayan na nagpapabuti sa sirkulasyon, nagbabawas ng pamamaga, at sumusuporta sa paggaling ng kalamnan. At para sa mga senior, ang sirkulasyon ay napakahalaga dahil kapag humina ang daloy ng dugo dahil sa edad, ang mga kalamnan ay tumatanggap ng mas kaunting oxygen at sustansya na nagpapabigat sa pakiramdam ng mga binti at nagpapababa ng enerhiya. Ngunit ang cocoa ay tumutulong upang mabago ito. Kunin natin si Aling Elsa, 72 taong gulang, na mahilig sa kape ngunit iniiwasan ang mabigat na pakiramdam ng kanyang mga binti tuwing naglalakad sa umaga. Iminungkahi ng kanyang apo, isang fitness enthusiast, na maghalo ng isang kutsarang unsweetened cocoa sa kanyang kape at bagamat natawa siya sa ideya ng kape at cocoa na magkasama noong una, sa loob ng ilang linggo, napansin ni Aling Elsa na magaan na ang kanyang paglalakad, bumuti ang kanyang stamina, at mas mababa pa ang kanyang blood pressure sa susunod na check-up.
Isang simpleng kutsarita ng cocoa ang nagsimulang magpabago sa kanyang mga umaga. Ipinapaliwanag ng siyensya kung bakit, dahil ipinakikita ng mga pag-aaral na ang flavonols sa cocoa ay nagpapabuti sa endothelial function, ang kakayahan ng mga daluyan ng dugo na mag-relax at maghatid ng oxygen-rich na dugo sa iyong mga kalamnan, na nangangahulugang mas mahusay na performance, mas malakas na paggaling, at mas kaunting pananakit. At kapag isinama sa natural na caffeine ng kape, ang cocoa ay lumilikha ng isang malakas na kombinasyon ng enerhiya at pinahusay na sirkulasyon. Ang susi ay ang paggamit ng unsweetened natural cocoa powder, hindi ang mga hot chocolate mix na puno ng asukal, at isang kutsarita lamang na hinalo sa iyong tasa ng kape sa umaga ay sapat na. Hindi lamang ito nagbibigay ng masarap at malapot na lasa. Nagdudulot din ito ng mga benepisyong nagproprotekta sa kalamnan na magagamit ng bawat senior, na nagpapaalala sa atin na ang pagpapatibay ng kalamnan ay hindi lamang tungkol sa protina, kundi pati na rin sa sirkulasyon. At habang ang cocoa ay tumutulong na maabot ng oxygen ang iyong mga kalamnan, ang susunod na idaragdag ay mas humihigit pa, binibigyan sila ng pangmatagalang enerhiya. Ang susunod na idadagdag, bilang 6, ay ang coconut oil o MCT oil. Kahit maaring mukhang kakaiba ito, ito ay isang matagal ng gawain sa mga bahagi ng Asya, kung saan ginagamit ito ng mga nakatatanda para pagsilbihan ang parehong katawan at utak. At para sa mga senior, ito ay higit pa sa isang uso. Ito ay isang paraan upang patatagin ang enerhiya, protektahan ang mga kalamnan, at suportahan pa ang pagbawas ng taba. Narito kung bakit ito epektibo, hindi tulad ng mga ordinaryong taba, ang medium chain triglycerides, MCTs, ay mabilis na nagiging ketones, isang malinis at episyenteng panggatong para sa iyong mga kalamnan at utak. At habang tayo ay tumatanda, ang ating mga selula ay humihina sa paggamit ng glucose, na siyang dahilan kung bakit dumarating ang pagkapagod, brain fog, at panghihina ng kalamnan. Ngunit sa paggamit ng ketones, ang iyong katawan ay nakakakuha ng isang matatag na pinagmumulan ng enerhiya na hindi bigla-biglang bumabagsak tulad ng asukal. Naranasan ito ni Harold, 69. Mahilig siya sa kanyang morning coffee, ngunit palagi siyang nanginginig sa bandang late morning at kumakain ng matatamis na merienda para lang makaraos sa araw.
Hanggang sa iminungkahi ng kanyang anak na haluan ito ng isang kutsaritang MCT oil, nag-atubili si Harold at naging biro na ayaw niya ng mamantikang kape, ngunit matapos subukan ito, napansin niya ang isang kahangahangang bagay. Ang kanyang enerhiya ay nanatiling matatag hanggang tanghalian, nawala ang kanyang mga paghahangad sa merienda, at sa loob ng susunod na 2 buwan, nawalan pa siya ng 7 libra sa kanyang baywang. Naging mas magaan ang kanyang mga paglalakad sa gabi at humanga ang kanyang doktor sa kanyang pinabuting mga marka ng enerhiya. Para gamitin ito, magsimula sa maliit na halaga na isang kutsaritang coconut o MCT oil na hinalo sa iyong kape, at maaari mo itong dahan-dahan dagdagan habang nasasanay ang iyong katawan. Ang paghalo nito ay lumilikha ng isang malasado at creamy texture na ikinatutuwa ng maraming tao. At ang susi ay ang pagiging palagian, dahil ang gawaing ito ay sanayin ang iyong katawan na gumamit ng taba ng mas episyente habang pinapanatiling may panggatong ang iyong mga kalamnan sa buong maghapon. Ang coconut at MCT oil ay nagpapatunay ng isang mahalagang aral. Ang iyong mga kalamnan ay hindi pinapagana ng asukal lamang at ang tamang mga taba ay maaaring magpanatili sa iyo na malakas, matatag at masigla, lalo na pagkatapos ng 60. At habang pinapagana ng MCT oil ang iyong katawan ng malinis na enerhiya, ang susunod na idadagdag ay direktang pupunta sa pagbuo at pag-aayos ng mga himaymay ng kalamnan. Ang idadagdag na iyon ay bilang 5, gatas o soy milk. Isang simpleng bagay na kadalasang hindi napapansin ng karamihan, ngunit ang pagdaragdag nito sa kape ay nagpapalit sa iyong inumin sa isang elixir na nagsasanggalang ng kalamnan, lalo na mahalaga pagkatapos ng 60. Narito ang dahilan: ang gatas ay naglalaman ng kumpletong protina na puno ng lahat ng mahahalagang amino acid na kailangan ng iyong katawan, kabilang ang leucine, ang malakas na nag-uudyok ng paglaki ng kalamnan, samantalang ang soy milk ay nagbibigay ng dekalidad na plant-based na protina kasama ang mga isoflavones na hindi lamang nagsasanggalang ng mga buto kundi sumusuporta rin sa kalusugan ng puso. At para sa mga senior, kung saan bawat gramo ng protina ay mahalaga, kahit isang pagwisik sa iyong kape ay maaaring makagawa ng isang makabuluhang pagkakaiba. Nalaman ito ni Dolores, 72, Sa mahirap na paraan. Ilang dekada na siyang umiinom ng itim na kape sa pag-aakalang mas malusog ang pagpipiliang iyon sa pag-iwas sa calories. Ngunit napansin ng kanyang anak na babae, isang nurse, na ang kanyang mga braso ay umuurong at ang kanyang lakas ay humihina at iminungkahi nitong subukan ni Dolores na magdagdag ng soy milk sa kanyang morning coffee. Sa loob ng ilang buwan, napansin ni Dolores na mas madali na niyang madala ang mga grocery bag at umakyat ng hagdan nang hindi gaanong nahihirapan. At nabanggit pa ng kanyang doktor na bahagyang umunlad ang kanyang bone density, isang maliit ngunit bihirang tagumpay sa kanyang edad. Ang pinakamagandang bahagi ay ang kadalian nito, dahil ang kalahating tasa ng gatas o soy milk ay nagdaragdag ng 4 hanggang 6 na gramo ng protina, sapat upang makatulong na pigilan ang pagkawala ng kalamnan sa magdamag. Pumili ng lactose-free na gatas kung sensitibo ka o fortified soy milk kung mas gusto mo ng isang plant-based na option. At hindi tulad ng mga mamantika at matatamis na creamer na nagdaragdag ng walang sustansyang calories, ang gatas o soy milk ay nagpapatibay ng mga kalamnan, buto at enerhiya ng sabay-sabay. Ikaapat, collagen powder. Marami ang nag-aakala na pampaganda lang ito, ngunit para sa mga senior, higit pa ito sa panlabas na anyo. Ang collagen ang parang pandikit na nag-uugnay sa iyong mga kalamnan, kasukasuan, at buto. Pagkapasok ng 60 taong gulang, ang natural na produksyon ng collagen ng iyong katawan ay bumababa ng halos 1% bawat taon. Kaya naman pangkaraniwan na ang pananakit, manhid na mga kasukasuan, at mabagal na paggaling. Ngunit sa paghalo ng collagen powder sa iyong kape sa umaga, maaari mong ito labanan. Isipin natin si Roberto, 70 taong gulang, na mahilig sa paghahalaman, ngunit iniiwasan ito dahil sa pananakit ng katawan pagkatapos kahit na magaan na gawain. Iminungkahi ng kanyang kapitbahay na maglagay ng collagen powder sa kanyang kape. Bagamat nag-alinlangan, sinubukan ito ni Roberto at sa loob ng 2 buwan, napansin niya ang pagbawas ng pananakit sa tuhod, mas mabilis na paggalaw, at kakayahan na muling lumuhod sa hardin nang walang nararamdamang sakit. Para sa kanya, ang collagen ay hindi lang supplement. Ibinalik nito ang kanyang kalayaang gumalaw nang walang kirot. Ito ang siyensya sa likod nito. Nagdadala ang collagen ng mga pangunahing sangkap na lubhang kailangan ng iyong mga kalamnan at kasukasuan, ang mga amino acid tulad ng glycine at proline.
Ang isang kutsarita nito ay naglalaman ng halos 10 gramo ng protina na madaling humalo sa kape ng walang anumang lasa. Samantala, ang kape naman ay natural na nakapagpapabilis ng sirkulasyon ng dugo na tumutulong upang maikalat ang collagen sa buong katawan, na ginagawa itong perpektong paraan upang maiparating ito. Ang resulta ay mas malakas na mga kalamnan, mas malusog na mga kasukasuan, at pinabuting bone density na napakahalaga dahil ang mga bali ay nagiging mapanganib sa pagtanda. Ipinakita ng isang pag-aaral noong 2022 na ang mga senior na umiinom ng collagen ay nakararanas ng mas kaunting pananakit ng kasukasuan, mas mabilis na paggaling ng kalamnan, at mas malawak na kakayahang gumalaw kumpara sa mga hindi umiinom. Para sa mga nakatatanda, ang ibig sabihin nito ay mas kaunting pananakit, mas malayang paggalaw, at mas magandang kalidad ng buhay. Pinatutunayan ng collagen ang isang mahalagang katotohanan. Ang pagpapatibay ng katawan ay hindi lamang tungkol sa protein shakes o pagbubuhat ng mga weights. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong katawan ng mga pangunahing sangkap na nawawala nito sa pagdaan ng panahon. At habang ang collagen ay nagsasaayos ng istruktura at nagpapanatili sa iyong paggalaw, ang susunod na idaragdag ay magpapalakas ng paglago sa antas ng selula na magbibigay sa iyong mga kalamnan ng pampasigla na kailangan nila upang lumakas. Ikatatlo, whey protein powder. Isang malaking tulong ito para sa sino mang lagpas 60 taong gulang. Sapagkat bagamat iniisip ng maraming senior na para sa mga bodybuilder lang ang mga protein powder, ipinakikita ng pananaliksik na mas mahalaga ito para sa mga nakatatanda. Ito ay dahil pagkapasok ng 60, ang iyong katawan ay nagiging resistensyado sa protina. Tinatawag ito ng mga siyentipiko na anabolic resistance. Sa mas simpleng salita, ang maliit na dami ng protina na nagpapalakas ng kalamnan noong kabataan mo ay halos walang epekto na ngayon. Kaya kailangan mo ng mas marami at mas dekalidad na protina upang matrigger ang parehong signal ng pagpapalaki ng kalamnan. Dito nagiging epektibo ang whey. Ang whey protein ay mayaman sa leucine, ang amino acid na nagbubukas ng switch ng paglaki ng kalamnan ng iyong katawan. Kung kulang ang leucine, hindi maayos na masasaayos o mabubuo ng iyong katawan ang mga bagong himaymay ng kalamnan. Ipinakita ng isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition na ang mga senior na umiinom ng whey protein ay nakakuha ng 38% pang mas maraming lean muscle kaysa sa mga hindi uminom. At isa pang pagsubok ang nakatuklas na ang araw-araw na pag-inom ng whey ay nagpabuti ng lakas, balanse, at maging bilis ng paglakad, na pawang mga kritikal na sukatan ng kalayaan. Isipin natin si Elena, 67 taong gulang, na ipinagmamalaki ang kanyang aktibong pangangatawan, ngunit napansing parang mas mabigat na ang basket ng labada, payat na ang kanyang mga braso, at hinihingal na siya sa pag-akyat ng hagdan. Iminungkahi ng kanyang anak na maglagay ng isang kutsarita ng unflavored whey protein sa kanyang kape sa umaga. Bagamat una itong tinutulan ni Elena na ayaw niyang maglasa ang kape ng tisa, pagkatapos ng ilang linggo ay napansin niya na mas firm na ang kanyang mga braso, mas matatag ang kanyang mga binti, at maging ang kanyang doktor ay kumpirmado na nadagdagan ang kanyang lean muscle. Para kay Elena, ang whey ay hindi lang nutrisyon. Patunay ito na maaari pa ring magpatibay ng lakas ang kanyang katawan. Ang pinakamainam na paraan upang gamitin ito ay simple. Haluin ang isang kutsarita ng unflavored whey isolate sa mainit na kape. Maghahalo ito ng pantay-pantay, hindi magdadagdag ng asukal, at maghahatid ng konsentradong protina sa eksaktong oras na pinakakailangan ito ng iyong katawan. Para sa mga sensitibo sa lactose, ang whey isolate o hydrolyzed whey ay mas madaling tunawin. Ipares ito sa iyong tasa ng kape sa umaga at agad mo na itong nagawang isang elixir para sa pagpapatibay ng kalamnan. Pinatutunayan nito ang isang kritikal na katotohanan. Ang pagkawala ng kalamnan pagkapasok ng 60 ay hindi lamang dahil sa edad, ito ay dahil sa nutrisyon at sa pagbibigay ng tamang pampasigla sa iyong katawan. Mapapanatili mo ang iyong lakas, mapapabuti ang iyong paggaling, at mas mapapatagal ang iyong kalayaan ng higit pa sa iyong inaakala. Pangalawa ay ang chia seeds, napakaliit, walang lasa, at madalas ipagwalang bahala. Ngunit ito ay isa sa pinakamakapangyarihang pagkain na maaari mong ihalo sa kape, lalo na kung ikaw ay lampas 60 taong gulang. Huwag magpadaya sa kanilang kaliitan, dahil kapag durog at idinagdag sa isang mainit na tasa, ang mga chia seed ay naglalabas ng tulong puso na fiber, omega-3 fatty acids, at plant-based protein na lubhang kailangan ng iyong mga kalamnan, kasukasuan, at utak. Narito ang nakakagulat na katotohanan. Karamihan sa mga senior ay kumukonsumo ng wala pang kalahati ng pang-araw-araw na pangangailangan ng fiber at omega-3 na kailangan ng kanilang katawan. At ang kakulangang ito ay nagpapabilis ng paghina ng kalamnan, nagdaragdag ng matigas na taba sa tiyan, at lalo pang nagpapalala sa pagiging malilimutin. Ngunit direktang tinutugunan ng chia seeds ang tatlong ito. Ang protina nito ay tumutulong sa pagpreserba ng kalamnan. Ang omega-3 ay nagpapabawas ng pamamaga at nagsasanggalang sa mga kasukasuan. At ang fiber ay nagpapa-improve sa digestion at balance ng asukal sa dugo habang pinapanatili ka namang busog ng mas matagal. Kilalanin natin si George, 70 taong gulang na nahirapan sa pagtitibi, dumaraming taba sa tiyan at palaging pagod. Ang kanyang anak, isang nutritionist, ay iminungkahing durugin ang chia seeds at maglagay ng isang kutsarita sa kanyang umagang kape. At bagamat noong una ay nakuynoy ito at tinawag pa itong pagkain ng ibon, sa loob ng ilang linggo ay nagulat siya sa resulta. Gumanda ang kanyang panunaw, pumino ang kanyang baywang, at mas hindi na matigas ang pakiramdam ng kanyang mga kasukasuan sa kanyang mga paglalakad sa umaga, at pinakamainam niyang inilarawan ito sa pagsasabing, "Para akong pinalangisan ang aking makina." Ang susi ay ang paghahanda, dahil ang buong chia seeds ay madalas dumadaan lamang sa digestive tract ng hindi naa-absorb. Ngunit kapag dinurog, nailalabas nito ang kanilang mga nutrisyon. 1 hanggang 2 kutsaritang ihalo lamang sa mainit na kape ay gagawa ng isang creamy, bahagyang malasang nuwis na inumin na gumagana parang gamot para sa mga kalamnan, kasukasuan, at maging sa memorya, at para sa mga senior na nakikipaglaban sa sarcopenia o pamamaga. Ang maliit na pagbabagong ito ay maaring magdulot ng malaking pagbabago. Pinatutunayan ng chia seeds na kung minsan ang pinakamaliit na mga pagbabago ang nagdudulot ng pinakamalaking resulta, at sa pagpapasigla sa iyong katawan ng protina, fiber, at omega-3, sinusuportahan nito ang mas malakas na kalamnan, mas mahusay na enerhiya, at mas malusog na pagtanda. At habang pinapasigla ka ng chia seeds ng matatag na enerhiya, ang pangunang idaragdag ay mas higit pa ang nagagawa. Isang nutrient na napakalakas na ipinakita sa mga pag-aaral na nakapagpapataas ng lakas ng kalamnan ng higit sa 40% sa mga senior, na ginagawa itong pinakamainam na pananggalang laban sa paghina dulot ng edad. Ang pangunang idaragdag na iyon ay ang turmeric na may kasamang black pepper, isang gintong tambalan na maaaring mukhang simpleng mga pampalasa, ngunit para sa mga senior ay isa sa pinakamakapangyarihang natural na gamot na maaari mong ihalo sa iyong kape.
Ang turmeric ay naglalaman ng curcumin, isang compound na napatunayang pumupuksa ng pamamaga, nagsasanggalang sa mga ugat, at maging muling nagpapatibay ng lakas ng kalamnan. Ngunit heto ang sikreto. Kung mag-isa, bahagya itong na-absorb ng iyong katawan. Ngunit kapag nagdagdag ka lamang ng isang kurot ng black pepper, ang pag-absorb ay tumataas ng hanggang 2,000% na nagpapalit sa turmeric mula sa isang banayad na pampalasa tungo sa isang makapangyarihang gamot. Ang pamamaga ang nakatagong magnanakaw ng lakas pagkatapos ng 60 dahil sinisira nito ang tissue ng kalamnan, pinatitigas ang mga kasukasuan, at pinahihina ang mga ugat na nagpapabilis sa sarcopenia, arthritis, at maging ang paghina ng memorya. Ngunit direktang nilalabanan ng turmeric ang prosesong ito sa pamamagitan ng pagpapahupa ng pamamaga, pagbawas ng pananakit, at pagsasanggalang sa iyong puso at utak, at kapag isinabay sa pagpapasigla ng sirkulasyon ng kape, nagkakambalang epekto ito laban sa pagtanda. Kunin natin si Satoshi, 73, na ang hilig ay paghahardin, ngunit ang patuloy na pananakit at pamamaga ng tuhod ay nagpilit sa kanyang tumigil, at ang mga pampawala ng sakit ay pansamantala lamang nagtatakip sa kanyang dinaramdam hanggang sa iminungkahi ng kanyang anak na subukan niyang maglagay ng kalahating kutsarita ng turmeric at isang kapirasong black pepper sa kanyang umagang kape. Noong una, umismid siya, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, bumalik siya sa paglulupad sa lupa at bunot ng mga damo ng walang kirot. Ang kanyang doktor ay nabigla sa kanyang mas mababang marka ng pamamaga at sinabi sa kanya na siya ay gumagalaw parang isang mas batang lalaki. Para kay Satoshi, ang turmeric ay hindi lamang isang pampalasa. Ibinalik nito sa kanya ang kanyang kalayaan sa paggalaw. Upang makuha ang mga benepisyo, haluin ang mga kalahating kutsarita ng turmeric at isang maliit na kurot ng black pepper sa mainit na kape dahil ang init ay tumutulong sa pagpapalabas ng lakas ng curcumin at tinitiyak ng paminta na umabot ito sa iyong daluyan ng dugo. At para sa mga sensitibo sa lasang lupa ng turmeric, ang pagdaragdag ng isang kapirasong cinnamon o isang patak ng honey ay maaaring magbalanse sa lasa. Pinatutunayan ng turmeric na may black pepper ang isang makapangyarihang katotohanan. Ang pagtanda ay hindi kailangang mangahulugan ng paghina at sa pamamagitan ng pagbawas ng pamamaga, pagpapalakas ng mga kalamnan, at pagsasanggalang sa kalusugan ng utak at puso, ang simpleng idagdag na ito ay maaaring magpanatili sa iyo na malakas, maliksi, at independyente hanggang sa iyong ika-70, ika-80, at higit pa.
Upang mabilis na pagbalik-aralan, natalakay natin ang walong makapangyarihang idaragdag na maaari mong ihalo sa iyong umagang kape upang muling buuin ang kalamnan pagkatapos ng 60. Mula sa matatag na pagkontrol ng asukal sa dugo ng cinnamon, ang kapangyarihang nagpapasigla ng sirkulasyon ng cocoa, ang malinis na panggatong ng coconut o MCT oil, ang malakas na dagdag protina ng gatas o soy milk, ang mahikang sumusuporta sa kasukasuan ng collagen, ang pampalakas ng kalamnan ng whey protein, ang lakas ng omega-3 ng dinurog na chia seeds, hanggang sa lakas ng panlaban sa pamamaga ng turmeric na may black pepper. Ang bawat isa ay simple, abot kaya, at suportado ng siyensya, at ang bawat isa ay maaaring makatulong na gawing gamot para sa iyong mga kalamnan ang iyong ordinaryong kape. Kaya, ngayon ay ikaw naman. Alin sa mga idaragdag na ito ang susubukan mo muna? Cinnamon, whey, o baka turmeric? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Nais kong marinig ang iyong kwento at huwag kalimutang i-like ang video na ito. I-share ito sa isang taong nangangailangan nito at mag-subscribe sa Payong Ginto para sa higit pang mga tip na base sa siyensya upang manatiling malakas at independyente pagkatapos ng 60. Tandaan ito, ang pagtanda ay hindi kailangang mangahulugan ng paghina at sa tamang pang-araw-araw na mga gawi, maaari kang magising tuwing umaga ng mas malakas, mas matalas ang isip at mas sigla. Ang iyong umagang kape ay maaaring maging pampasigla ng paghina o tagapagpatibay ng iyong kinabukasan, nasa sa iyo ang pagpili.